Lagi akong di mo pinapansin, para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet. Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo, pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama pagkat piling ka. Honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita, lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Mahal kita at yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Dapat mo na theme song ni Cecil.
<laughs> Mo yung theme song.
Hmm.
Honey, my love so sweet. Huwag ka nang magalit, my love so sweet.
Gani.
Pareho magud sila. <laughs>
Pareho sila kuan. Ayaw ko, ayaw ko, ganyan, ganyan.
Yeah.
Isa po di ko sa Isa po kay di ko kabalo ulit kaya.
Oh, I could never let you go.
<laughs> Oh, gipalong ko init.
Nagsiga pa? Mo day murag init.
Tingnan ko init pa, init man ang kuan. Kalimot si Cecil og palong.
Mhm. Mo na lagi na.
Ang sarap ng mangga dito. Murag mangga ang lasa. Till I do us part. Take me back into the arms of love. Usa ka nang tangay nga sa una pa. Pang nineties. She would like you ever were. One the one who stay. <laughs> One the one who stay.